Oh, hello guys. Magandang umaga. Happy Sunday. Kumusta kayo mga ka-reels? Facebook, mga ka-YouTube, kumusta kayo? Sana andyan tayo sa mabuting kalagayan ngayong araw na ito. Kumusta na kayo? Sana okay lang kayo. Siya nga pala guys, mayroon akong pakikita ng alimango. Kahuhuli lang ngayong umaga. Dalawa. Dito guys, tingnan nyo. Ito guys, oh. Dalawa. Ngayon lang umaga ito na nahuli. Ito oh. Sobrang lalaki yung ipit. Yung sipit, oh. Tataba. Iyon ang palatandaan sa alimango, yung medyo parang kalawangin yung ano, sipit. Yun ang palatandaan na mataba sa alimango. Ito pati yung ano, yung tiyan niya, oh, parang kalawangin. Parang nagbabad sa kalawang. Yun ang palatandaan dito namin sa matatabang alimango. Pagka ganyan ang hitsura ng alimango, yun, baka tiyak ka mataba yan. Malapit na ito magpalit ng ano, ng shells niya. Kasi nagpapalit ito ng shells. Pagpalit nito ng shells, lalaki ito. Mas lalaki pa dito. Palaki ng palaki yan pagka nagpapalit sila ng kanilang balat. Kanilang shells. Sarap ito nga ginagataan. Ito, gumagapang oh. Ito, dalawa sila. <laughs> Sasabay paggapang. Hinahatak yung isa. Kasi magkarugtong yung tali. Yun ang masarap. Sariwan-sariwa. Fresh na fresh. Ginagataan. Kasi bagong huli lang. Yan masarap <clears throat> iulam. Ginagataan. Parang magkapatid lang ah. Kasing laki lang. Umikot yung isa.
Nagtalikod. Ito, sabay sila na lumalakad, oh. Pero mas malaki yung unang nahuli. Yung isa, yun ang pinakamalaki. Yung primerong nahuli. Ito, pangatlo na ito. O, panglima. Kaya lang yung dalawa, hindi ko binidyohan. Yung tatlong huli yung nabidyohan ko. Yung primero at saka pangalawa, yung panglima huli. Hindi ko yan na-videohan yung dalawa. Yan ang pinakamalaki yung una. Eh, mahigit 1 kilo yun. 1 kilo at dalawang guhit. Yung isa naman, kulang-kulang na 1 kilo. Ito, magkano? Mga 3/4. Ito, mayroon mga 3/4 lang yan. Ang isa. Para magkapatid lang eh. Kasing laki lang. Oh guys, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan yung susunod kong video. Bye-bye guys. I love you.